Good day sa ating lahat. And for today's video, dahil maulan at hindi tayo makapagawa ng content at hindi naman talaga ako lumalabas para gumawa ng content, uh, magre-reaction video muna tayo guys. Uh, guys, na-try nyo na rin ba guys magmukbang? Ako kasi siguro kung ngayon-ngayon hindi na ako magko-content ng mukbang kasi uh, dalawang burger na lang, sasabog na ako. <laughs> Ayun guys. So, panoorin natin to guys. Bali, nakita ko lang to sa TikTok. Tapos, hindi ko alam kung bakit yung mga, mga hindi ko alam kung Chinese ba to o Korean. Bakit hindi sila tumataba although nagmumukbang sila. Tapos ang kinakain pa nila yung mga mga malalaking taba. So, tulad na, tulad kong mga batang nineties, eighties. So, sa tingin ko, hindi angkop sa akin to kasi pag kinain ko to, baka maaga kong mamit si San Pedro nito. <laughs> So, yun guys. Uh, panoorin natin to guys. Ayan guys, oh. Nagmumukbang siya ng, hindi naman naman yung taba. Parang three inches yata yun, no? four. Bilib din ako sa mga ganitong ano guys, ano, babae. Kahit pa nag, yan, yan lagi, sinus, sinusundan nila ng bawang, pero imagine mo kung ilang mantika ang ano niyan. Nako. Parang nalulula ako dito. Grabe. Ano? Ang laking taba. So, yun lamang guys, yung video hanggang doon na lang. At naputol na. So, afraid. Sa mga katulad nating medyo nagkakaedad na, so kailangan natin na mag-ingat sa mga kinakain natin. Healthy lifestyle kasi, syempre, pag hindi natin iningatan yung sarili natin, hindi rin tayo iingatan ng ng sarili natin, ng katawan natin, ay magkakasakit tayo. Kailangan ingatan din natin para lagi tayong healthy. Yun lamang guys. Uh, maraming salamat sa panonood ng video. Ayun. At kahit pa paano nakapaggawa tayo ng content. And shout out pala sa lahat ng mga sumusuporta at nanonood ng aking video. Maraming salamat. Peace!